Assalamualaikum at magandang araw po sa inyong lahat dyan, mga kabalbas. Kumusta? Sana ay okay lang kayo dyan at masaya kayo dyan. Alright. <laughs> At sa lahat ng ating mga OFW around the globe, kumusta rin po kayo dyan at sana ay masaya rin po kayo dyan. Alright.
Hey, salamat sa sponsor Dong Lucar Vlog. Salamat. Suportahan niyo po si Dong Lucar Vlogs at sobrang napakabuting tao to.
For today's vlog, mga kabalbas, ay mayroong handaan yung aking kapitbahay. Kaya mamaray tayo mamaya. Pero hintayin lang muna natin na makatapos sila sa kanilang pagluluto bago tayo sumugod sa kanilang bahay. Alright? <laughs> At mayroon pala akong dalang inumin na soft drinks na aking paminto para hindi naman tayo masyado mahiya kapag tayo pumunta sa isang handaan. At habang hindi pa tapos ang pagluluto o paghahanda ng pagkain doon sa aking kapitbahay ay nagpasumangil muna ako dito na magdilig-dilig ng mga bagong tanim kong halaman. At yung halaman ko palang tanim dyan, mga kabalbas, ay lemongrass pa lang o tanglad pa lang. Pero mayroon akong punla dito na sili. At inshallah ay tumubo din yan. At kailangan din natin alagaan ang ating mga pananim. Kailangan mo buhusan ng pagmamahal at didiligan na parang ikaw lang. Bakit nga pala tanglad ang una kong naisip itanim na marami namang pwedeng gulay na itanim dyan? Pero tanglad yung naisip ko, mga kabalbas, kasi ang tanglad, napakaraming benepisyo ito sa iyong katawan. Isa na dyan ay nagpapababa ng blood pressure ng ating katawan. At napakasarap at lasa nitong tanglad kapag ihalo mo siya sa mga may sabaw mo na ulam. Ganito sa probinsya, nararanasan ko yung ganito. Kayo, nakaranas pa rin ba ng ganito na ihalo ang tanglad sa mga sinabawang ulam? Tingin tayo dito kasi hindi pa tapos daw ihawin yung talapia.
Ang dami, puro bumbero.
Napakasarap pa naman at preskong presko. At shout out sa ating nag-ihaw diyan.
Tsaka yung nag-iihaw, presko.
Right.
Against the light, di ako makita. May Ayan, ayan, ayan.
Oh, dito pala. Dito tayo. Ayan. Ay, dito pala kitang-kita. Ayan, oh.
Shout out, shout out.
Shout out sa ating nag-ihaw na poging-pogi pa naman dyan. Alright. <laughs> Parang tilapia lang, sariwang-sariwa pa. Oh.
Talapia lang ano.
Oh, inosenteng inosente yung mukha eh. <laughs> At pagkatapos nga maluto ang tilapia o talapia na kanilang iniihaw ay hudyat na ng kainan. At yung nakaputing damit na hindi tumitingin na gwapo ay si Sergio yan. At yung namimigay ng plato naman ay si Boss RJ yan. At dahil sa sobrang busla na talaga namin sa gutom, kaya naman pagkatapos maluto sa pag-ihaw ng talapia ay sinunggaban na talaga namin kumain dahil di na namin talaga matiis ang aming gutom. Dahil sa sobrang sarap pa naman ng aming pagkain na aming food trip ngayon, ay talagang makakalimutan mo pati pangalan ng asawa mo. At sa sobrang gutom na talaga namin, kaya naman nagkabuhol-buhol na yung aming mga kamay sa pagdampot ng mga pagkain dahil sa daming pagkain, hindi na namin alam kung anong unahin naming pagkain. At napakasarap pa naman ng pagkain na kanilang hinanda na parang ikaw lang. Napakahirap talaga kung ikaw ay isang vlogger dahil lagi kang naiwan sa kainan dahil kukuha ka pa ng mga video nila. At sa puntong ito ay nag enjoy na ang lahat dahil sa daming pagkain na hinanda ng aking kapitbahay ay hindi mo na alam kung alin ang unahin mo at talagang mag enjoy ka. Andyan na yung inihaw na manok, inihaw na tilapia, mayroong spring rolls, may pansit at kung ano-ano pang pagkain na nakalapag dyan sa lamesa. At tila ba hindi na matatapos yung aming pagkain dahil sa sobrang daming pagkain, baka abutin pa kami ng madaling araw sa pagkain ito. At napakasarap naman talaga ang ganitong food tripan na maraming pagkain na nakalapag sa lamesa at sabay-sabay kayong kumain ng maramihan. At nakakamiss talaga ang ganitong food tripan at sana maulit pang muli. <laughs> At sa puntong ito ay tinigilan ko muna ang pagkuha ng video dahil hindi pa ako kumakain at ako na lang ang hindi kumakain at ang mga kasamahan ko ay bundat na sa busog samantala ako ay mabubusla na sa gutom. At baka maubusan pa ako ng ulam dahil ang sasarap pa naman ng mga ulam na kanilang hinanda at ang tatakaw pa naman ng mga kasamahan ko ay baka wala nang matira sa akin kung puro na lang video ang aking gagawin. At si Bro Mohaimin ay naninimot pa ng inihaw na tilapia na para bang nabitin sa kanyang kinakain. At sa puntong ito ay halos patapos na kami sa aming pagkain at ang lahat ay halos bundat na sa kabusugan at yung mga babae doon sa dulo ay hindi ko malaman kung ano kanilang naramdaman dahil bakit nagpapaypay, siguro nainitan. At tinulakan ko na ng malambot na inumin or soft drinks para solve na talaga ang ating kabusugan. As you can see mga kabalbas ay pinag-iipon-ipon na ng aking mga kasamahan ang buto na aming pinagkainan, mga buto ng isda yan at buto ng manok. At sa puntong ito ay sobra na talagang kabusugan namin kaya tumigil na kami sa pagkain. At yung mga babae doon sa dulo nagmamaritisan muna at yung iba ay nagbabalot na. Ganun naman talaga sa isang handaan at kaugalian ng mga Pilipino yan na kapag may matira, automatic na yan. At si Franz ay napathumbs up na at napahawak pa ng kanyang tiyan dahil sobra na siguro ang kabusugan. Kaya sigurado ako ang mga marites kong kapitbahay na makapanood nito ay sigurado maglalaway kayo at inuman nyo na lang ng tubig. At mayroon pa silang panghimagas na hinanda na fruit salad na aming pinaghati-hatian. At kung umabot ka sa video ko na to at nagustuhan mo at natuwa ka sa video ko, paki-follow nyo po ako sa aking Facebook page at paki-share at like ng aking video. See you po sa next vlog ko. Maraming salamat po sa inyo. At mabuhay po tayo ng mahabang panahon sa tulong po ng ating Panginoon na si Allah. God bless po. Maasalam.